Magandang araw sa inyo mga ka-auto. Short video sharing lang. Share ko lang sa inyo itong aking binili sa Shopee. Ito ay car cover para dun sa ating kotse Lancer pizzapie. Kasi wala pa siyang garahe. Masyado siyang naiinitan. So binilhan natin siya ng car cover. So kalahati lang to nung car cover, hindi yung full. So nabili nga pala natin to sa halagang 380. Yan. So ito yan. Buksan natin. Ayos ah, naka-plastic pa. Pa yung kanyang cover. So ito siya. So sana maayos. Ayusin ko yung pagbubukas para pwede nating ibalik. Tupi. Ka hindi maganda. So i-unbox ko lang to. Hirap lang mag-video gamit na isang kamay. Tapos tetesting natin ilagay dun sa ating kotse kung anong itsura niya. So update ko din kayo kung ano magiging resulta nito may gamit ng ganito. Kasi kaya natin siya binilang bukod sa wala siyang garahe, para hindi na to masyado masira yung kanyang pintura kasi natutuklap na. Tapos inaakyatan lagi ng pusa. Kaya nakakaiyamot. Lalo na nagasgas. So sana maprotection na nito. So ito mga ka-auto yung ating nabiling car cover. So mukha namang maayos siya. Sabi waterproof daw to, tsaka heat resistant. Pwede daw sa ulan at init. So, sana masubukan natin, pero tingin ko hindi rin tatagal tong ganito. So pansamantala, protection lang sa ating pintura para hindi na masyado mangupas kasi yan, oh. Napabilad kasi to. So kaya naman natin tong repair. DIY natin. So saka na yun, kondisyon muna natin yung kanyang makina. So first time natin gagamit nito. Kahit yung ating Liteace, hindi natin nalagyan yan ng ganyang cover. So ito lang, sinasampa ng ano. Tsaka pansamantala dito muna natin siya nilagay sa may bubong. Kasi ito yung garahe ng ating Liteace. Yung ating Liteace kasi nasira nung isang araw, pinalitan natin ng clutch hose. So dyan siya napalagay sa labas, hindi natin naipasok dito. So ikakabit ko lang to. Kung maayos naman, may parang cotton dun sa loob na medyo manipis naman. So wag lang sana kumapit yung pintura.
Kaya nabasa at nainitan. So ito, ikalagay ko lang. So ayan na mga ka-auto, nilagay na natin. So ganyan yung itsura niya. Half lang yung binili natin kasi naobserbahan din natin kung maayos o tatagal ga to. So pansamantala maganda naman to. Kaya half ang pinili din natin para huwag lang masampa ng pusa ito, magasgas dito lagi kasi sumasampa yan, pati sa bubong. At saka para huwag mainitan tong part na to kasi ito yung lagi nainitan niya. Kaya makikita nyo iba yung kulay niya isa dito. <clears throat> At saka ano, madaling tanggalin at tiklupin kapag aalis tayo, gagamitin sa sasakyan. So ganyan yung itsura niya. So maayos naman yung nabili natin. So sana tumagal. Sa mga nakasubok na po nito, kung mapapanood nyo po itong video ito, paki-comment naman po sa baba kung ano experience nyo sa ganitong car cover. Ayan. Salamat po. Mga ka-auto, honest review lang tayo dito sa ating nabiling car cover. So kung makikita nyo, umuulan dito sa amin, pero hindi man kalakasan, ambon-ambon lang. So hindi siya pwede, hindi rin siya maganda kasi ayan, makikita nyo basa siya yung loob, yun, nababasa. Hindi talaga siya tunay na waterproof. Maganda lang talaga siya, protection para sa mga ipot yan, ng ibon, sa mga dumi yan, hindi siya nagdidirect. Pero pagka tubig at saka init, pwede siguro sa init, mga protection ng konti. Pero sa tubig hindi, ano, basa. So ano pa ang aasahan natin sa mura, ano, nasinip siya. So okay lang, mura naman eh. Yung gagawin ko na lang dito, pagka ganyan, pagka iinit, pupunasan muna natin para hindi matuyo dito sa car cover. So sana hindi siya kumapit at magmantsa dito sa pintura natin. Ayun lang.